Hello mga guys! Again, again, Friday off. Andito ako sa tabing dagat. Ayan sila mga guys, oh. Ayan ang mga flamingo, oh. Ayan, oh, ang gaganda nila tingnan mga guys, oh. Doon pa yung iba, oh, ang dami nila mga guys, oh. Ayun, oh, ang dami nila doon. Ayun. Ayun. Diba mga guys, kaya lang sobrang hangin kasi. Ayan. Hangin kasi mga guys. Talaga nila. Eh, ang lamig pala. Kala ko mainit. Oops, ang hangin talaga sobra. Pati ako nadadala sa hangin. Ayan oh. Ayan sila mga guys. Oh, naglalakad sila. Oh. Ayan. Nangunguha ng maliliit na isda yan sila. Ayan. Oh, yung pang isang ibon oh, parang airplane, lipad-lipad siya nasa taas. Hindi ko alam makikita ito. Kasi ang liwanag eh. Ayan sila oh. Grabe, ang ganda nila tingnan mga guys oh. Sama-sama sila naglalakad, hindi sila nag-aaway. Ayan oh, ang ganda. Wala kasi nakikialam sa kanila dito, kaya nandito sila lagi pag taglamig na. Baho ng ano, amoy ng ah. Ayan sila oh, grupo-grupo talaga naglalakad. Ang ganda nila tingnan, ayan. Aray ko. Nalilipad ako sa hangin mga guys. Ayan, ang ganda talaga nila mga guys. Ayan. Oh, lalo na doon banda sa amin, sa harapan namin doon. Ayan. Ayan. Ayun lang ang bahay namin, oh. Ayun, oh. Yun. Yun, yun, yun. Doon, pinakalas. Ayan. Ayun. Lamig nga pala talaga. Ang ganda talaga nila tingnan, oh. Ayun. Sabay-sabay sila naglalakad. Ang ganda. Guys, ayan na ang mga flamingo. Nasa harapan ko na talaga. Ayan. Grabe, ang gaganda nila, oh. Ayan. Mga guys, oh. Ang daming flamingo ngayon, oh. Ayan, oh. Ang dami nila, oh. Wow, ang ganda nila tingnan, oh. Punta sana ako dun sa kanila, kaya lang baka lumipad, eh. Ang ganda nila tingnan.